Good morning, guys. Mo ni among sitwasyon ron every morning, guys. Magsakay guys, mingon ani gyud may kakpyut, guys. Mga tarser. Tarser?
Tasher?
Yan guys, sobrang dami guys tao, guys.
Mayroon sa magbarog tayo kita.
Kasi makatulog tong isa pag nakaupo. Kaya buti na lang nakatayo. Managinip pa to ng langit daw. Ay, kay kahapon guys, lumagpas na kami. Malayo pa daw, malayo.
Punta Pardo.
Yan guys, resulta sa aming buhay ngayong araw.
Vlog ka, mama?
Kapit
Vlog ka, mama? Palihog ko sa tumoy.
Oy, sa tumoy ko no.
Patay palihog sa
Palihog. Palihog sa tumoy.
Vlog, ma'am?
So, ayan guys. Tawa-tawa to ngayon, pero mamaya tumahimik na to. Ayan, torture. Ang sitwasyon ng buhay every morning. Ayan. Klaro. Daming tao. Oh. Grabe ang tao. Ayan. Doon pa oh. Sobra. Yan, nandun pa oh. Grabe. Sakay. Basta ano, Martes. Mga estudyante, mga trabahante. Yan guys. Ganitong sitwasyon pag morning. Kaya, laban lang.
Laban lang. Para hindi tayo malagpasan.
<laughs> Hindi malagpasan. Buti na nakatayo. <laughs> Kaysa makaupo.
Hindi makatulog.
Ala, layuan na kayo na nalagpasan kahapon, no?
Baklay pa ta, oras ng tagan.
<laughs> So, ayan lang guys. Magpaalam na ako. Bye. See you, update na tayo sa vlog mamaya. Bye.